Good morning, guys. Samahan niyo po ako magluto ng pinaisang mushroom at saka talong. Hinalo ko. Yan. Set up ko muna dito. Nakakuha ako ng mushroom kanina doon sa pag-ayos na ako ng tubig. Pag-ayos ako ng tubig doon at kita ako ng mushroom. Yan. Lagay ako ng Magic Sarap para hindi na ako maglalagay ng asin. Ay, ng bitsin o sibuyas. Tak, tak, tak na sa Magic Sarap. Ayan. Sandali ha. Hugasan ko muna yung dahon. At meron tayong luya. Luya at saka bawang at saka sili. Kunting sili. Thai chili. Yan. Sandali. Ibabalot ko na to. Dandahan lang. Mabutas, oh. Pero okay ra. Kasi papatuyuin ko naman to sa kawali. Sa kawali ko to lutuin. At ang kawali ko ay nakatakang na doon. O nakasalang na. Ilalagay ko na to. Ayan. Dadalhin ko lang itong ano, baka mamaya matapon. Teka. Kaya age. Kabisa. Yun. Magpakulo na ako ng tubig para dito. Para madali lang lutuin. Ayan. Ganito lang. Ayan. Tapos hintayin lang na matuyo yan. Ayan. Ang sarap po niyan. The best ever. Yan pong recipe na hindi ko ipagpapalit sa karne. Ayan. Napakasarap. Tingnan nyo. Mamaya. Ayan. Tinanggal ko muna aking table dito kasi panay ang ulan. Baka mabulok. Ayan. Ngayon, habang ako nagluluto, maglilibot muna ako sa bahay. Titingnan ko muna yung mga tanim ko doon. Baka ano na nangyari. Ayan. Ayan, ayan. Yung sayote.
Ang daming bulaklak ng sayote, oh. Ay, baka magising yung baboy. <laughs> Uy. Tingnan niyo guys ang luya ko, oh. Lumabas na yung laman. Ayan. Dito na ako kumukuha ng panakot sa aking luto. Hindi na ako bumibili. Oy, nakarinig ang baboy. Dito tayo sa ating munting kusina. Dapugan or lutuanan. Dahil sa loob is madilim pag umaga at sa tanghali ay maaso, kaya dito na. Tingnan na nga natin kung ano ng mukha o luto na ba. Ay, hindi pa. Patuyo-tuyuin ko pang konti. Kasi may ano, mayroon siyang dahon ng saging kaya medyo ano yung pagluto niya. Iba po yung dala ng aroma ng saging pag binabalutan ng pagkain. Maghihintay pa tayo ng ilang minuto. Ayan, pagkalipas ng mga 15 minutos mahigit, ay luto na aking pinaisan. Hanguin ko na to dito sa aking plastic na kulander. Uy, mahirap pala. Oops. Parang delikado ah. Ayan, haunon na nako. Tingnan natin kung luto na. Wow! Ayan na, luto na aking pinaisang mushroom na may talong. Ang sarap. Tinikman ko na to. Yan. And that's for today's video. Thank you for watching.